Ah, guys. Wa na akong kaldero, guys. Kabulingit na. Diri na pud ta sa kalayo kay walay klase. Wa man tagadali, diri na pud ta magluto, guys. Pero ang akong kaldero wa na, guys. Nakabulingit na. Okay lang yan. Next, tipid-tipid sa ta. Samtang naapay kahoy-kahoy ginagmay, magkahoy sa ta kay walay klase, di ba, guys? No, magtipid sa taron. Ang akong kaldero nakabulingit na pod, nisnis na pod ta ani. Diri sa ta sa kalayo. Akong abuhan diri, guys, kung kuan ko guys, pang emergency, guys, oh. Ah. Pang emergency, guys, nga abuhan. Abuhan pa ni sa unang panahon, guys. <laughs> Mo ni abuhan sa unang panahon, guys. <laughs> Di ba, oh. Abuhan sa unang panahon, guys, na ang tapad ani, guys, tangkal, oh, di ba ang iro ang naa diha, guys? Oh, daghang gabi diha, guys, oh. Kalutonon pa na akong gabi diha, guys, no? Gabi diha, guys, oh. Na nara, guys, daghang kaing gabi diha, oh. Yan, daghan na kay na siyang unod kay daghan na mo siyang unsa na usa ra ka punuan, pero daghan na kaayo siyang kuan, wala nakalutan eh. Kay tungod sa labhang tambok kay siya, guys, tungod sa labhang gibutang diha, nagilabhang gikan sa tangkal, oh. Si dugi-dugi ra man na diha ang naa. Dugi-dugi. Thank you for watching, guys. Dilaag na, guys, oh. Lungag sa ta. Lungag sa ta diri, guys, kay usa ta moadto sa tindahan, guys. Thank you for watching, guys. Bye bye.